Just that ako and her decided not to share it to everyone.
Ilang buwan ding pinag-uusapan sa social media ang tunay na namamagitan sa pagitan ng aktor na si Joshua Garcia at ang French-Filipina golfer na si Emilienne Vigier dahil sa ilang larawang ibinahagi nila sa social media na mayroong pagkakapareho. Sunod-sunod rin ang pagbabahagi ni Emilienne ng ilang larawan sa kanyang Instagram story na hinuha ng mga netizens na ang aktor ang kanyang kasama. Napansin ng mapanuring netizens ang magkapareho nilang Instagram post and stories noong July 24, 2023. Sa ibinahaging litrato ni Joshua, makikita ang kanyang pagluluto sa isang kitchen, kasama ng iba-ibang litrato ng main dishes tulad ng chicken and pork katsu, honey garlic kitchen, at kinamatisang pampano. Agaw pansin ang mga ito dahil nagpost din si Emilienne via Instagram story ng dalawang litrato na pareho ng kay Joshua. Caption ni Emilienne, "Merci" at kiss emoji, na waring pa thank you sa nagluto nito. Dumagdag pa sa hinala ng netizens ang latest IG story ni Emilienne kung saan ay may kasama siyang lalaki na nakayakap sa kanya sa loob ng elevator. Kinunan ni Emilienne ng selfie ang sweet moment nila ng di nakilalang lalaki, pero di matukoy kung si Joshua ang kasama niya dahil tinakpan niya ang mukha nito. Pinost ito ni Emilienne noong July 25. August 19, 2023, nang magbahagi si Emilienne ng larawan ng sinabing gym buddy niya. Nakatalikod man ang lalaki sa larawan ay masasabing si Joshua Garcia ito. Sumunod nito ay isang mirror selfie ang muli niyang ipinost sa social media, kuha pa rin sa gym kung saan makikita na magkasama pa rin sila ng kanyang gym buddy, ngunit mapapansin na hindi buo ang pagkakakuha ng mukha ng lalaki. Gayunpaman ay tila paunti-unti nang isinasa publiko ng dalawa ang tunay na namamagitan sa kanila. Sa isang interview sa aktor, binasag na niya ang kanyang katahimikan patungkol sa kanyang love life. Ani Joshua ay magsasalita siya upang malinawan na ang lahat sa estado ng kanilang relasyon. Nilinaw ni Joshua na hindi niya dinideny ang girlfriend, sadyang napag-usapan lamang nilang dalawa na huwag nang isapubliko pa ang kanilang relasyon. Marami raw siyang natutunan sa mga nagdaan niyang relasyon kung kaya ay nais niyang maging pribado ang buhay pag-ibig. Pahayag ng aktor, "Para maklaro na lahat, and wala nang maitanong ang lahat. Baka kasi sabihin nila, dinideny ko yung babae, di ba? Hindi ko siya dinideny. It's just that, ako and her decided not to share it to everyone. Kasi yung relationship na yan ay kami lang naman yung parte doon. Galing na kasi ako sa iba't ibang klaseng relationship. Every time na sinishare ko siya sa lahat, parang nagkakagulo, alam mo yun. Nagiging shaky yung relationship kasi."
Parang this time, mas pinapahalagahan ko yung privacy ko para sa ganung aspect. Ganong klaseng ano ay hindi lang dun, pati sa pamilya ko, di ba? Hangga't maaari kasi, sa panahon ngayon, mas okay kung private na lang tayo.